So yan guys, meron tayo gagawin na ano, YTX. Yun. So may dinala sa atin yung YTX na maingay yung makina. So chinek niya rin mga kabuknoy yung ano, yung sa may bandang starter. Anong tinanggal niya dito ya? Starter? So tinanggal niya rin yung starter mga kabuknoy, maingay pa rin. So sabi ng mekaniko na tumingin, yung sa may Bendix daw yung spring niya, yung sa may Bendix drive. Yun daw yung sanhi ng ano, ingay na kanyang makina. So mga kabuknoy, buksan muna natin para malaman natin kung yun ba talaga yung problema ng ano, ng YTX na dinala sa atin. So ito mga kabuknoy, oh. Ayan. So tiningnan na rin ng ibang mekaniko to. So tinanggal na rin dito yung ano, sa may bandang Bendix yung gear siguro. So ang sabi ng tumingin, yung sa may ano daw spring, yung maingay sa kanyang panggilid. So ang karamihan kasi sa YTX, AC, FC, ang napuputol doon sa may ano, sa may magneto, yung bolt sa may bandang Bendix. Yun ang karamihan na nasisira doon sa YTX. So paandarin muna natin mga kabuknoy. Yun, so yun alamin natin mga kabuknoy. Okay na. Yun ang maingay sa kanyang makina. So yung unang tumingin, sabi sa may Bendix daw yung spring. Yun. So check natin, sana yun lang ang problema ng ano, nung motor ni boss sa kanyang. So ito pala mga kabuknoy, tinanggal na pala yung sa may ano, sa may rotor, sa may starter niya. So hindi pa rin nawala yung ingay. So ang sabi dito daw sa may kanyang spring. So check natin. Yung buksan ko muna yung panggilid mga kabuknoy. So guys, natanggal na natin yung bolt sa may magneto cover. So yan, tanggalin natin. Yun, malalaman natin kung yung spring ba talaga yung problema ng ano, yung sa kanya panggilid sa may bandang magneto. So yan guys, oh, tanggal ko na yung ano, sa may cover niya. Ito na yung ano, pinagtanggalan nila ng ano, rotor sa kanyang starter. So yan mga kabuknoy, dito sa karamihan sa mga YTX, STX, AC, yung tornilyo dito sa may magneto niya, napuputol yon. So sana yun lang ang problema. Yung ano, tsaka yung sinasabi ng isang tumingin na yung spring lang daw.
Panay. Eh, yung huli gumamit nito, adik kasi.
Yun lang.
Kung bibili siya, ewan kung binibili ba.
Yan guys, oh. Yung sa may Bendix niya mga kabuknoy, wala yung problema. Yung problema niya talaga, yung tornilyo sa may kanyang ano. Ayan oh. Tring. So karamihan talaga yung napuputol dito sa kanyang ano, yung tornilyo sa may ano, sa may Bendix niya. Hindi yung spring. Kasi spring nun, bihira lang masira yung mga kabuknoy.
Ayan yung problema.
Ito. Yun. Ito na yung problema ng ano, YTX. Ayan oh. So tanggalin ko muna. Isa-isahin natin mga kabuknoy. Tring.
Bako daw ito, may nabibilang kaya ng pa.
So yan guys. Ito na yung problema ng ano, YTX. Ayan oh. Yung tornilyo dito talaga sa kanya magneto. Ayun, ayan oh. Yung tatlong putol. So, oh, tatlo.
Ah, putol na to.
Yan ang sakit ng ano, YTX. YTX, AC, yan. Yan, sa mga kabuknoy. So, yung Bendix nito mga kabuknoy, yung sinasabi ng unang tumingin, bihira lang masira yun, ayun oh. Yun, hindi basta-basta nasisira yung ano nito, Bendix mga kabuknoy, sa may kanyang ano, starter. So, tinanggal na nila yung ano, yung, ano ba yun?
Ayun yun.
So, tinanggal nila to kasi para daw mawala ata ingay or ano pa. So, ang problema lang talaga nito, itong ano, itong tornilyo sa may ano niya, allen bolt sa may magneto. Yun.
Ah, ito lang papalitan.
Oh, yung nakakonect sa ano, yung nakakonect dito sa kanyang Bendix. Iyan ang problema ni boss, kaya yun, di sumasaya dito, yun ano.
Lumabas ito. Kasi kagabi, tinulak namin si Papa.
Yun.
Nasa Luzon to eh.
Yun nga raw sabi sa Luzon.
Tinulak namin, tas may huminto lang doon na ano, parang, ewan, mekaniko ba yun? Tapos tinanggal niya na to. Nawala yung ugong.
So yan guys, babalik na natin tong ano, yung armature niya. Ayan o. So babalik na natin yan.
Ano papalitan niya? Ayun lang.
Itong bolt lang, ipupull out natin to.
Yung?
Itong tatlong naputol na tornilyo ito.
Ayun lang.
O, ipupull out natin yan. Yun lang ang ano natin gagawin lang sa ano, sa YTX. Yan guys.
Tapos okay na ulit.
Oh.
Sige, pwede ko balikan. Balik.
So pull out natin mga kabuknoy.
Para mapapalitan mo na. Sige, balikan ko na lang.
Okay, sige ah.
Thank you.
Yun, mali yung hula.
Kala ko ano yung biyak-bakin na eh.
Siyan guys, ito na yun sa ano, YTX. So na-pull out na natin yung naputol na tornilyo, ayan oh. Ayan, so ito na yung kaputol mga kabuknoy. Ayan. So ipapalit natin high tensile bolt, yung alin pa rin. Ayan mga kabuknoy. Ayun, so asimbulin natin yung ano, yung kanyang ano, Bendix.
Ay, kakabit na lang yan.
Kay drive ko na.
Ha?
Kay drive ko.
Patayin muna natin.
Ah, dyan.
Puti ka to sa Davao ko. Kung kailan naka-order na ako ng pyesa ko, biglang ihirit na.
So mga kabuknoy, naabunan natin yung ano, pandang panggilid sa may kanyang magneto. So try natin pandarin. Nakabit ko na rin yung ano, yung armature dun sa kanyang starter na tinanggal ng ano, unang gumawa. So pandarin natin. Pandarin mo, boss. Ayan, so ito na yung ano, ito na yung under ng mga kabuknoy kaysa kanina. Wala na yung kumakalampag or kumakalansing sa kanyang magneto banda. Yun. So ang problema lang ni boss dito sa kanyang starter yung carbon brush. So balak bila ni boss. So ikabit na lang natin. Yan, okay na yan, boss. Wala na yung kalampag.